Sa area na ito ng Nueva Ecija ay puro pagsasaka ng mga sibuyas at meron ding mga palayan.
Tuwing umaga, nagpupunta sa kanila, kanilang bukid upang makapagtanim.
Kung hindi man po silang mga magsasaka, ay mga nagbabiyahe naman po ng mga sibuyas o mga nangangalakal po sa palengke.
I'm Renilyn Paz, teaching here at Bongabon Central School for eighteen years.
Police Staff Sergeant Bobby James Pascual, Supply Officer ng Gabaldon Police Station.
Ako po si Attorney Joanne Beverly Lao Gonzales ng Barangay Rizal, Bongabon, Nueva Ecija.
Nagtuturo po ako ngayon sa Palayan City National High School. Kilala po ako sa mamanahan sa aming paaralan.
Po ay tinatawag ng bata, Nonoy, tumanda ay Manny na. Isang retired teacher.
Sir Aldous po ang tawag sa akin ng aking mga estudyante, grade four teacher.
Maria Teresa Pestaño po, nagtitinda po ako ng mga itlog, gasol po sa konting sari-sari store.
Ang tawagin po ako ay Katong. Ako po ay driver.
Noel Marie, isa pong magsasaka at ako po ay nagmamay-ari ng isang junk shop.
Ako po ay dating Katoliko.
Dati po akong Katoliko.
Namulat sa relihiyon ng Iglesia Katolika.
Pinanganak po akong Katoliko.
Dati akong Katoliko, isang sakristan. Naging Black Rosary Leader.
Kabisado ko po yung mga dasal. Every six, six P M po, nagdadasal na po kami sa altar.
Miyembro po ako ng Bagong Sikat Youth Choir sa Katoliko.
Mananamba lang po.
Kung nakikinig na po ako sa Born Again po, medyo hindi na po ako naging active sa Katoliko.
Kami po ay pinanganak na Methodist, hindi naman po gaanong active.
Pag tinatanong ako ng aking mga guro kung ako ba ay may relihiyon, hindi ko masabi kasi lumaki ako na may magkaibang paniniwala ang aking ama't ina.
Noong lumalaki ako, yung religion, hindi ko ganong napagtuunan. Wala akong stand kung ano yung magiging paniniwala ko.
Yung aking paniniwala, lahat naman po ng reliyon ay pare-pareho lang, basta't kumikilala lang po sa Panginoong Diyos at sa Panginoong Hesukristo po.
Simula pa nang ako ay high school, ako ay naging isang propagandista. Nung college na ako, nasira ang aking debosyon sa relihiyon sapagkat hindi na ako halos naniniwala sa Diyos. Mas malimit na ako sa mga rally. Napakagulo ang buhay.
Para sa akin, pwede kang mabuhay kahit hindi naman nagre-relihiyon.
Hindi ko naiisip na magpapalit pa ako ng relihiyon dahil masigla naman po ako at masaya naman po ako sa ginagawa ko.
Ang pagkakaalam ko po, ang Katoliko na ang tunay na relihiyon.
Talagang ang nasa isipan namin noon ay doon na kami isinilang, doon na kami mamamatay.
Sabi ng kapatid ko, bakit hindi ka umattend sa Cursillos in Christianity? Pinaunlakan ko. Muli na akong nanumbalik sa Katoliko.
Walang puwang sa akin ang Iglesia ni Cristo. Wala po talaga akong interes noon.
Ang pagkakaalam ko po noon sa iglesia ay iglesyang itinayo lang ng isang tao.
Iglesia ni Manalo, yun po yung mga naririnig namin noon. Mahigpit, maraming ipinagbabawal.
Pagbabawal sa pagkain ng dugo, para pong nalilimitahan ang kagustuhan ng isang tao.
Bawal sila umattend ng mga Christmas party.
Naririnig namin na kapag ka daw hindi nakakadalo sa mga pagsamba ang mga kapatid sa iglesia, pinupuntahan ng mga kapwa nila iglesia para singilin.
Ang Iglesia ni Cristo po, galit na galit po ako dyan nun eh. Eh kasi po, hindi nila kinikilalang Diyos ang Panginoong Hesukristo. Masyado nilang minamaliit dahil tao lang ang pagkakilala nila sa Panginoong Hesukristo.
Bata pa lang ako, nasa kapaligiran kami na puro Iglesia ni Cristo. Nakikita ko sila, nakagayak ng maayos, maganda pananamit. Pag dumadaan ako sa kapilya, gusto ko malaman kung ano yung nangyayari sa loob. Kung bakit ganun sila kakonsistent na sumasamba.
Ang una ko pong encounter sa isang sa Iglesia ni Cristo ay nung ako po ay mag-high school. Nagkaroon po ako ng kaibigan na isang Iglesia ni Cristo at inanyayahan niya po ako sa isang pamamahayag. Hindi ko nga po masyadong sineryoso. Hanggang po sa nag-college na po kami, hanggang po nakasampung taon na, anyayahan na paulit-ulit.
Pag kami po ay naanyayahan sa Iglesia ni Cristo ay binubuli po namin sila at may pagkakataon pang yung mga kasama ko ay nambabato ng sambahan.
Ang misis ko ang unang naging kaanib ng Iglesia ni Cristo. Maraming pumupunta sa bahay eh, lalo na ang isang guro ng pagsamba ng kabataan, si Kamoy. Hindi niya ako nakumbinsi na dumalo sa mga kung anumang formal na pagtitipon ng iglesia o pag-aaral.
May mini-mission po sa may kubo namin dito. So, na, pagka may ministro na po, nagtatago po ako, hindi po ako lumalabas, nasa kwarto lang po ako. Pero pinapakinggan ko po yung sinasabi.
Nung college po ako, na na-meet ko yung dalawa kong kaibigan. Ting Huwebes, gumagayak sila magpinsan para sumamba. Noong mga panahon na yon, nabuhay ulit yung pagnanais ko na suriin pa kung ano ang nasa iglesia. Kaya nga lang, ang tatay ay mahigpit para sa amin, lalo na sa pagsamba. Pinipigilan niya kami.
Hanggang sa unti-unti po, na napapakinggan ko, ayun po, nag-aano na po ako, sumas-, sumasama-sama na po ako sa pakikinig. Parang ayaw ko pa pong mag-iglesia.
Yung aming bunsong anak ay nagkasakit. Binigyan lang kami ng sampung araw ng doktor. Sa either mamatay or mabuhay pero paralyzed for life. May chapel yung Lourdes Hospital. Punta ako sa harap, nagdadasal. Pitong araw na walang nangyayari. Nangako ako sa Diyos na gumaling lang, magpapadoktrina. Maniwala kayo, ten days, lumabas kami sa ospital. Isang araw, may isang sa mga pulong diakono ng lokal ng Punta, sabi niya sa akin, "Manny, makinig ka ng mga aral." Hindi ko alam kung anong pumasok sa akin pero sumama agad ako.
Naanyayahan ako ng aking pinsan sa pamamahayag. Hindi ako tumanggi at pakiramdam ko sa aking sarili noon ay naghahanap na nga ng tunay na relihiyon.
Nung namatay po ang Ka Eraño Manalo, napanood namin yung kanyang burol. Tinanong ko yung best friend ko pa po, dati kong inuusig sa Iglesia ni Cristo, bakit ganun yung aming naramdaman nung napanood namin yung burol? Ngumiti lang po siya. Kinahapunan, bumalik po siya sa bahay namin. Pumunta po, may kasama na pong manggagawa.
Iba't iba po kami ng reliyon eh. Yung isa ko pong kuyang panganay, Iglesia ni Cristo po yun. Yung isa naman po sa Soldiers of Christ. Tapos naman po yung ate ko po sa Virgin Mary po.
Sabi ko dun sa kuya ko, "Kuya, pwede ba akong makinig sa aral ng Iglesia ni Cristo?" Makikinig lang, sabi kong ganon. Sinama po ako ng kuya ko sa doktrina nila.
Nagkasakit ang tatay ng kaibigan ko at ipinalangin po siya ni Ka Arnold. Birthday po niya kasi noon eh. Ako po yung naiiyak. Kasi nga po, may mga taong pumunta sa birthday upang ipanalangin yung isang tao nang wala naman kapalit. Ramdam na ramdam ko po yung pagmamahal nila sa hindi naman nila kaano-ano.
Nung pong may nakilala po akong Iglesia ni Cristo, sabi niya po sa akin, subukan ko na makinig ng mga aral nila. Kung ayaw ko po, pwede akong umayaw. Kung gusto ko po, pwede ko pong ituloy.
Kolektor po ako noon sa lending. Meron po ako isang kliyente na nag-invite sa akin dahil sa may pamamahayag nga daw po sila sa iglesia. Ah, nagpaunlak naman ako sa paanyaya nila. Parang napapaso ako dun sa mga pagtuturo ng ministro dahil ang leksyon, si Kristo ay tao at hindi Diyos.
Pagkatapos ng pagpanaw ng aking ama, talagang pinuspos ko na sa puso ko na sasamba ako. Pupunta ako sa kapilya. Yan ang unang pagdalo ko sa pagsamba.
Kinausap ko po yung kaibigan ko. Ang sabi ko po sa kanya, mag-iiglesia ako pero hindi mo ako susunduin. Kasi nga po, ang alam ko po noon, kaya lang po ako sumasama dahil pakikisama sa kaibigan ko.
Sumasamba ang misis ko siya sa lokal ng Sampaloc. Malimit, hinahatid ko siya doon. At ang alam niya ay hinihintay ko lamang siya sa labas. Pero may mga pagkakataon na pumapasok ako.
Noong sampung taon na inanyayahan ako ng kaibigan ko, ni maski minsan hindi ako dumalo ng pagsamba. Noong unang beses akong sumamba sa Iglesia ni Cristo, napakaayos.
May kapayapaan pagpasok pa lamang sa sambahan gusali ng iglesia.
Napakaganda ng kapilya. Ala silang mga makikita ka na santo.
May mga taong naghihintay sa'yo, papaupuin ka.
Nagulat ako kasi sa Katoliko noon, kung saan na lang kami maupo.
Nakaseparate yung lalaki sa babae.
Sa Katoliko po kasi, makakapili ka kung sino ang gusto mong katabi. Makakapili ka kung saan mo gusto maupo.
Iglesia ni Cristo, maayos ang kanilang kasuotan.
Formal po.
Sa Katoliko po kasi kahit po naka-spaghetti ka, naka-short ka, pwede ka pong magsimba.
Kahit nakatsinelas, naka-short, nakasando, naka-t-shirt, eh pwede lang dumalo.
Tahimik ang buong gusaling sambahan. Lahat taimtim na nananalangin.
Hindi po sila nag-uusap-usap.
Talagang nakita ko po yung solemnidad nung pagsamba dahil Pagpasok mo pa lang sa kapilya, sa pag-aawitan pa lang ng mga mga awit, ramdam na ramdam ko po ang pag-awit ng pagpupuri sa ating Panginoong Diyos.
Nung umawit po talagang kahit hindi ako mang-aawit, eh, nanonood po sa, sa damdamin mo yung inaawit nila.
At iba ang pananalangin ng Pangulong Diakono, ng ministro, kaibang ikaiba sa kung paano ako noon magdasal nung ako'y Katoliko.
Iba yung panalangin sa Iglesia ni Cristo. Talagang damang-dama ninyo, ando doon ang Panginoong Diyos.
Hindi ko malilimutan na sa panalangin pa lamang, pag-upo, talagang bumuhos yung damdamin, ang pakiramdam na andito ka na, welcome na welcome ka, makinig ka.
May mga kasamahan ako sa trabaho na nag-aya naman ng pamamahayag. Tapos sabi nga niya, ah, kung nagdududa ka sa aral, pwede mo yung isulat. Kaya sinusulat ko.
Hanggang sa ako na po mismo yung nagtatanong kung kailan ulit yung susunod na pamamahayag dahil nga po gusto kong itanong sa ministrong yun na yung aral na natutunan ko dati, kung tama ba o hindi.
Noon ko nakita na tama naman pala kasi malayo yung paniniwala ko eh sa kung sino ang Diyos, kung ilan ang Diyos.
Dinedebate ko na nga yung manggagawa nun. Kasi nga hindi ko matanggap na si Kristo ay tao. Hanggang sa tinanong niya ako, sino ba paniniwalaan mo? Ang Panginoong Jesucristo o yung ibang nagtuturo? Binasa yung one eight forty. Oo nga no, si Kristo, itinuro niya na siya ay tao, hindi siya Diyos.
Nabigla ako sapagkat letra por letra po na narinig ko na nagmula po sa Biblia na ipinagbabawal ng Diyos ang pagkain ng dugo.
Malaki talaga pagkakaiba ng ginagawang pagtuturo ng Iglesia ni Cristo kaysa sa ibang reliyon. Dahil yung ministro na nagtuturo, magtatanong, yung sagot, binabasa talaga sa Biblia.
Nagsesermon yung pare. Meron na din naman po silang binabasa sa Biblia, pero after nun, ipapaliwanag nila ng sa, ng, ng sa palagay ko po ay sarili nilang opinion. Siyempre, ako po mahirap po akong paniwalain siguro dahil sa ako po ay isang guro at science teacher. Naghahanap talaga ako ng ebidensya bago mo ko mapaniwala.
Sa pagsamba sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang binabasa po nila ay talata na talagang mababasa sa Biblia.
Hindi nagbibigay ng sariling komento yung nangangasiwa ng pagsamba o yung nagtuturo. Nagtatanong siya at binabanggit niya na ito ang sinasabi sa Biblia. Wala siyang sariling kuro-kuro.
Nakabase sa Biblia, binabasa lahat ng ministro na nagtuturo.
Sa iglesia, ang basehan talaga nila ng mga turo at aral ay mula sa Biblia na yun yung tama at totoong turo.
Ang pinaka-turning point ko po na nakapaghikayat sa akin sa pag-anib sa Iglesia ni Cristo ay yung mga aral talaga ng ating Panginoong Diyos na talagang mababasa mo sa Biblia, na hindi haka-haka lang.
Ang turning point ko po ay ang lubos na pagkaunawa sa mga tunay na aral ng Diyos.
Ang turning point ko po sa pag-anib ng ig- sa Iglesia ni Cristo ay nang mapatunayan ko po, yung turo po talagang galing po sa Biblia.
Sabi po nga po pala nila noon, bawal daw magbasa ng Biblia ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Hindi po pala totoo yun. Kundi ipababasa talaga sa iyo ng, ng manggagawa or ministro na eto yon. Yun na po ang aming naging turning point.
Ang naging turning point ko ay nung napatunayan ko na talagang yung mga aral sa iglesia ay mga totoo. At pinapangarap ko rin po sa puso ko na sana po maligtas din po ako sa araw po ng paghuhukom.
Ang turning point ko, naramdaman ko yung pagmamalasakit ng pag- magkakapatid sa Iglesia ni Cristo. Nagmamalasakit po sila sa mga, sa mga kapatid nila na may sakit. Nagpupunta po, ipinapanalangin sila.
Ang turning point ko ay napatunayan ko na lahat ng aral sa Iglesia ni Cristo ay totoo dahil lahat ay nakasulat sa Biblia.
Ang aking turning point na pag-anib sa loob ng Iglesia ni Cristo na nang mapatunayan ko na lahat ng mga aral ng Iglesia ni Cristo ay galing sa Biblia.
Ang turning point kung bakit ako nagpasya na maging iglesia ay nung narinig kong lahat ng aral. Wala akong narinig na opinyon ng manggagawa. Sa Biblia lang talaga. Nabuo ang aking pasya na nasa tama na ako at hindi na ako dapat umalis, dapat ako mag-iglesia.
Mga magulang ko, nung nalaman na nila na nagpadoktrina na ako sa Iglesia ni Cristo, galit na galit na sila sa akin. Hanggang sa pinapipili na nila ako, Iglesia ni Cristo o sila. Eh, sabi ko sa kanila, pasensya na po, mahal na mahal ko kayo pero mas mahal ko ang Iglesia ni Cristo dahil napatunayan ko, totoo aral sa Iglesia ni Cristo.
Kung noon ay ako ang nambubuli sa mga Iglesia ni Cristo, dumating din ang pagkakataon na ako ang binubuli ng aking mga pinsan. Nagpatuloy ako sapagkat alam kong ito ang tama.
Nung umanib po kami sa Iglesia ni Cristo, hindi naman po kami, hindi naman po ako hinadlangan nung magulang ko. Kung saan daw po kami masaya at mapapabuti, doon daw po kami.
Nung malaman ng aking mga magulang, ng aking mga kapatid, tutol, natutol sila, bakit daw ako mag-iiglesia? Ako daw ba eh nasisiraan na ng ulo na nagpaloko? Ang sabi ko sa kanila, pinag-aralan ko naman mabuti at hindi naman ako mapapasama. At ginawa ko ito para sa kabutihan ko at kabutihan ng aking pamilya.
Yun po, nilalayuan kami ng mga kaibigan namin dahil sa hindi na po namin natutugunan yung kanilang mga pag-aanyaya sa amin. Nanindigan po kami sa, sa aral ng Iglesia ni Cristo na ituro na po sa amin na bahagi yung pagsasakripisyo, bahagi yung pag-uusig. Naging handa na rin po kami anuman ang pag-uusig na tatanggapin namin ng mga panahon na yon.
Mga kasamahan ko sa trabaho, binubuli ako, ganyan, na, uy, dumadalo ka na sa iglesia, iglesia ka na, hindi ka nakakain ng dugo, hindi ka na magiinom dahil iglesia ka na. Natandaan ko po yung laging sinasabi sa akin ng nagdoktrina po sa akin, na ang paglilingkod hindi dapat nakasalig sa tao, kundi sa Diyos. Yun po yung nagiging inspirasyon ko lagi, ah, na kapag ako eh, ah, binubuli, ganyan, eh ano, eh ano sa akin, hindi naman ako sa inyo maglilingkod, sa Diyos naman ako maglilingkod.
Ang sabi sa amin nung tinitirhan ko na kamag-anak namin, ang dami-dami namang relihiyon na pwede mong adi-aniban. Bakit Iglesia ni Cristo pa? Yung magulang ko naman po, sabi nila sa akin, sana raw ay hindi ako mag-iglesia. Nanindigan ako na Iglesia ni Cristo. Tinalaga ko po sa sarili ko na hindi po ako uurong. Matapang ang puso ko kasi may Diyos ako. Dahil alam ko sa sarili ko na maliligtas ako sa araw ng paghuhukom.
Nabautismuhan po ako October thirty-one, two thousand ten.
August twenty-six, twenty twenty-three.
June twenty-three, nineteen eighty-three.
April twenty twenty-three.
December eight, nineteen ninety.
nineteen ninety-eight.
March twenty-six, two thousand ten. Sabay-sabay po kaming mag-anak. Ang pakiramdam po namin noon, nalinis kami eh.
Naging pagbabago sa buhay ko simula nang ako'y umanib sa Iglesia ni Cristo, ay tinalaga ko na sa sarili ko na yung pang-araw-araw kong buhay, eh, lagi kong isama na ako'y Iglesia ni Cristo. Mas maging mabuting tao ako, maging maayos ako sa pang-araw-araw.
Naintindihan ko po tamang pananamit kapag humaharap po sa Diyos.
Dati po, talaga pong umiinom po ako ng alak. Pero ngayon po, tinigil ko na yung mga bagay na yon. Kung dati po, ako po ay tambay sa kalsada at kung ano-ano ginagawa, sakit ng ulo ng magulang, ngayon po ay isa na ako ngayon na ipinagmamalaki ng magulang ko.
Sakit din po ako sa ulo ng magulang ko. Ah, manginginom din po kasi ako noon. Pero lahat po yun, nang nag-Iglesia ni Cristo po ako, na, nabago ko po lahat yun. Naalis ko po sa buhay ko.
Unong, ang pinakamalaking pagbabago sa buhay namin, sa pamilya, ay yung mga anak namin hindi na nalilito. Sapagkat lahat kami ay sa iisang relihiyon na lamang sumasamba.
Dati, trabaho, pamilya. Pero nung nakakilala ko na ang tunay na Diyos, unahin natin siya. Kasi gagabayan ka na niya, lalo na sa mga desisyon mo tungkol sa iyong pamilya, sa iyong kabuhayan.
At ako po ay talagang nagbagong buhay na, umiwas na sa mga bisyo.
Halos lahat na ng bisyo nasa akin. Pero nung nabautismo na ako sa Iglesia ni Cristo, nawala lahat iyon.
Naiwasan namin yung mga maling paraan ng pamumuhay, yung mga bisyo, lalo na po yung asawa ko po kasi ay dati pong may bisyo. Yung pong aming bonding ng pamilya, talagang sabay-sabay po kami sumasamba at sa pagpupuri sa Panginoon Diyos ay sama-sama po kami.
Ah, malaki po ang advantage ng pagiging Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na po sa trabaho ko. Dahil nga Iglesia ni Cristo tayo, guided tayo ng mga aral ng Panginoong Diyos.
Sa matinding kahirapan, hindi rin kami pinababayaan ng Panginoong Diyos. Wala man kami dun sa marangyang-marangyang buhay, pero payapa, masaya ang aming buhay. Dahil nakasisiguro tayo na meron tayong tunay na Panginoong Diyos na tatawagan at makikinig sa ating mga pananalangin.
Kapag ka nga may dumadaan sa amin na mga suliranin, hindi kami nangangamba. Tiyak na may solusyon, magpanata lamang kami, manalangin. Pagka kami ay may kailangan o may binabalak, ang una namin ginagawa, nagseset muna kami ng panata bago kami magdesisyon sa kahit ano paman.
Kaming mag-asawa, pag nilulook back namin yung buhay namin na paano namin nakaya sa, sa kabila ng napakarami naming problema at pagsubok at may mga problema kami na mabibigat, eh tinutulungan kami ng Diyos.
Natuto po kami magtiwala sa Diyos. Kaya kami po ay panatag na namumuhay. Tuwing kami sumasamba, yung pong mga tanong namin sa aming puso't isipan, nasasagot po eh.
Para sa akin, ang advantage ng pagiging Iglesia ni Cristo sa panahon ngayon na laganap ang kahirapan, mga krimen dito sa mundo natin, ay ang kahandaan. Dahil po uh, pinapauna na sa mga leksyon na itinuturo ng pamamahala.
Sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, doon ko po nakita na talagang yung pag-aalaga niya sa bawat kapatid at kaanib na hindi nawawala ang mga paalala kung papaano tayo mamumuhay ng maayos, kung papaano natin maitatawid yung mga nasasagupa nating mga pagsubok dito sa mundong magulo.
Sa mga taga Nueva Ecija.
Sa lahat ng mga teacher, students dito sa Gabaldon.
Sa lahat ng mga katulad kong professional dito po sa bayan ng Bongabon.
Sa mga kapulisan.
Sa aking mga dating estudyante.
Sa mga ate, sa mga kuya, sa mga pamangkin ko.
Lalo na po yung mga ating kaguruan, aking mga estudyante, mga magulang ng aking estudyante.
Inaanyayahan ko po kayo na magsuri sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Makinig ng mga salita ng Diyos.
Maaari niyong mapakinggan ang mga aral ng Diyos na tinuturo sa Iglesia ni Cristo sa internet o social media, sa radyo, sa I N C T V.
May mga pag-aaral po na isinasagawa, may mga pamamahayag po, pagdodoktrina.
Yung mga nababasa niyo po sa social media na mga negatibo tungkol sa Iglesia ni Cristo, ay maaari niyo pong i-confirm yon. Pwede po kayong dumalo sa aming mga pamamahayag.
May mga oras at araw ng pagsamba dito po sa Palayan City, sa Gabaldon.
Kahit sino po, maaari po kayong dumalo sa mga pagsamba.
Sana po ay uh, bigyan niyo kami ng uh, pagkakataon na marinig din yung karunungan na nagmumula sa aral ng Diyos na, na mas higit na mahalaga kaysa sa karunungan na nakukuha natin sa paaralan.
Hindi lamang karunungan ng ating isipan, hindi lamang karunungang pang-akademya ang mahalaga sa atin, kundi ang pagsusuri para sa kaligtasan. Magsuri tayo, kilalanin natin ang tunay na turo. At ito po ay matatagpuan sa Iglesia ni Cristo.
Welcome po kayo sa Iglesia ni Cristo.
Welcome po kayong lahat sa Iglesia ni Cristo.
Welcome po kayo sa Iglesia ni Cristo.